Quarterly.
Ah, oo.
Quarterly po yun. Tapos po ay, kung meron ka pong complete, kahit po kalahating kilo.
Sa kada, kada puno.
Opo. Ang gagawin niyo po ay, opo, kada puno po.
Oo.
Tatanggalin niyo po mga mulch.
Oo.
Sa kanya po. Huwag niyo na po kayo magdungkal. Tapos sa kanya po itaklob ulit yung mulch.
Ah, yan ay kaya nilalagyan ko ng mga ganyan, kaya may ano, pag ako'y nagagrass cutter, yun napapaltik tamaan ko.
Para hindi po, para hindi po tinatamaan. At saka hindi po siya dadamuhin.
Oo.
Maganda. Pero huwag niyo kagawad ididikit.
Alin? Ay.
Kasi minsan ito po ay mag-aanayin. Gaya po niya, inaakyat na po oh.
Oo. Oo. At pag ninatnat ay mamamatay.
Yan, dapat
Mamatay.
opo, pag, inag, pag dinaanan po ng anay, yan, dapat po may pag mayroon pong gayaan.
<laughs> Ah.
Ano po?
Oo, oo. Ay ako'y nag-ano ay ipot, hindi lang nagkakulang lang, inano ko kay Tubal ba?
Para din,
Ay, wag niyo po pating isasagad at mainit ang ipot ano Ate Rhea.
Ay hindi, ari aking inano, yun ay yun ay
Oo. Yung baybay tabi lang po.
patuyo na ha.
ano, apat na buwan ng
Ah. Ah, di kunay na po.
na aking tinakluban, oh.
Naka
Ay, maganda.
Ay kalalagay ko pa, kalalagay ko pa
nakatagas na yung mga kunay. Mm.
Huwag na po muna magputol.
nung minsan Mag-pruning, hindi na.
Opo,
Baba pa.
Ay ako may pinuprune, ay pag yung bang, ayun, gaya na rin, mo rin, mo.
ay po mga nasa baba po.
Mo, ari parang bumultaw na yung pamuno,
Opo.
Mm.
namatay na yung pandulo.
Parang it, parang ito kag, kagawad ay hula ko hindi dugtong.
<laughs> Ay, ay hindi, dugtong.
Ha?
Kaya lang ay ano, ito malamang na ito yung ano.
Oho.
Kaya mm,
Ay, ang senaryo nito kagawad ay ito'y dugtong.
mm, mm,
Yung dinugtong ay puto, patay.
kaya nga namatay, ayan ang sumibol.
Ito'y tumuboy. Opo, ganito po itsura ng hindi dugtong ay.
Ah,
Pataas po yan ha, gumay anong gagay anong gay.
kaya nga.
Opo.
Yun, parang gayon. Wari ko yung isang suloy na yun.
Ang ganda. Ay, Kuya Jason, picture mo nga kami.
Mm.
Ah, para sa monitor.